Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umani ng samut-saring reaksyon ang naging Twitter post ni Jasmine Curtis Smith kaugnay ng reklamo niya sa isang Grab driver. Ipinost niya ang litrato ng delivery driver na inakusahan niyang pinag-intirsan umano ang kanyang order. May mga pumabor sa ginawa ng aktres at meron din namang umalma sa umano'y pagpapahiya niya sa nasabing delivery driver. Say niya sa kanyang original post, "Hey GrabFood Philippines, your rider stole my order. He won't answer texts or calls. With sad face emoji." Reaksyon naman ng isang concerned netizen: "Sana di na ipinost. I know di mo nakuha yung food mo pero pwede namang i-report sa app. What if nagka-problema lang? Naipost at napahiya na si kuya. Siguro naman di ganun kabawasan yung halagang nawala sa'yo. Pero yung kahihiyan ng tao if di naman sadya ang nangyari ay di na maibabalik." Dinepensahan naman ng aktres ang sarili sa pagsasabing dinelete na niya ang naturang post. "Hi, I've taken it down and I did simultaneously report it in the app and via Twitter. The Grab team has processed my refund. Wala po sa halaga ang concern. Thank you for your advice and will take this on board next time." Hirit niya. Nanganak naman ng iba pang komento sa mga netizen ang ginawa niyang post. Ito ang ilan sa kanilang reaksyon. "Wow, it's nice to know that you read our comments and find time to reply. Yeah, I know it's not about money. I was just concerned because you posted a pic. I'm glad Grab processed your refund. Thanks for the reply." Jasmine, ba't kailangan mo pang ipahiya yung rider para lang sa kakarampot na pagkain? Ipangalandakan mo pa sa millions of followers mo. Eh kaso damage has been done. Anong masasabi mo sa balitang ito?